Hello, good evening guys. I-unbox natin yung mga binigay ng <coughs> sorry. <coughs> Sorry. <coughs> Binigay ng ating amo na mga sapatos. Ang gaganda guys. Yan, Converse. <coughs> Ano ba yan? Converse. Yan, Converse. At saka ito, Gucci na mga ano, sapatos. Ito Converse, mga bago pa siya guys. Mga, ayan oh, yung Converse, yung Valentino na mga, ano, mga sapatos guys. Kaya lang, ang lalaki. Para lang kay Ate Princess, size thirty-eight. Guys, mantakin mo yan guys. Ang presyo niya is one hundred forty-three B D. Tapos, ganun lang. I, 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 ipamimigay lang nila. Swerte naman yung anak ko kasi at least makakatikim ng mga original na mga gamit. Ito guys, oh, yung mga damit never been used. Hindi pa talaga nila mga nagagamit. Yan, mayroon ding bag. Ano ba yung sling bag lang ba? Mga pang sexy-sexy lang. Ayan. Ganyan yung mga ano, mga sexy dress. Ito, dress siya na ano, pang mga mas sexy, mga payat. Yan. Yan siya guys, oh. Ito yung mga palda. Tamang-tama pag nag-boots. Pag sinuot niya yung boots, ito, ang cute-cute siya. Tapos yan yung boots niya guys, oh. Brown, ano to siya, madilim kasi. Yung color brown siya, yung boots niya. Tapos meron din ditong kulay black na malaki. Itim din. Ito itim siya black, guys. Itim na boots yan. Ang gaganda, grabe. Maswerte guys kasi yan, dyan niya nilagay yan sa bayong yung mga ibang mga damit. Ayan, parang galing palang Pilipinas yung <laughs> bayong niya eh, madam. Ito guys, yung mga namigay siya ng mga pang winter. Ito, terno siyang pajama. Terno siyang pajama guys. Tapos ito bag. Meron din siyang wallet. Yung wallet niya is Gucci. Gucci yung binigay niyang wallet. Yan guys, oh. Yan, Gucci.
Ito, lalagyan ko to ng makeup. Ay, napaka-bless nila guys. Sinishare nila yung mga blessing nila. So, itong mga sapatos guys na mga Converse na yan, ano, ilang piraso to? Anim yata ito. Pero pinagtig isa-isa namin doon sa mga pamangkin. Kay, kay Joy, kay Mariel, tsaka kay Bia. Bia na asawa ng aming pamangkin na si eh, Baltog Ilarde. Yung asawa niya, binigay namin sa kanya yung itim. Kasi pare-pareho sila ng mga paa. So at least, hindi na kailangan mamili kasi may libre na. So, yan guys, o, terno yung bag at saka yung sapatos. So, yan. Ayan guys, thank you sa blessing. Blessing for today. Kailan kaya natin ito may mapabagahe guys, para magamit na ng mga bata doon ngayong winter din sa Pilipinas. Hindi naman winter na winter, pero at least meron silang magamit. Sana makarating bago December itong mga ito. Okay guys, thank you for watching. Please subscribe my channel, Narin Mom Blog. Mm.